Pasok tayo dito. Teka, silipin ko muna yung papunta ng Santissimo Rosario. Kung mapapasok. Pag hindi, edi hindi tayo papasok. Wala namang harang. Paroon, pwede. Pero pabalik, hindi. Teka. Ito yung ating location ngayon. Yung nagbublong yan, nandito tayo. At ito nakikita nyo ito ay tulay ito ng Santa Maria o overpass. Gawa na yan. Tapos na yan, may buhos na. Kaya nga lang dito sa Google Map eh wala pa. Pero dito sa may banda rito ay okay na yan, gawa na yan. Dito sa may Santissimo Rosario, okay na yan. Ito yung Tiaong Interchange. Bali nandito tayo. Ang kanan natin ay papunta ng norte. Tapos ito yung San Pablo Interchange. Diyan tayo. Yan ang ating target na pupuntahan ngayon. Kaya tayo nandito. Yan. Dito, dito. Papasok tayo dito, pupunta dito. Ito ay Soledad. Ito banda rito, Soledad to. Tapos may tatawiran tayo dito ng tulay ito. Tapos meron pa dito isa. Bago pa yung San Pablo Interchange. So yan. Yan ang ating pupuntahan ngayon. At ito na nga yung ating dadaanan. Maputik pala. Kasing umulan dito ng malakas. Nakakatamad pumasok pagka ganyan.
Maputik. Pero hindi, trabaho natin to eh. Trabaho natin maghatid ng impormasyon. O, palampasin muna natin si boss. At siya ay naka dirt bike. Ano ganyan, dirt bike? Oo nga, enduro. Sabi siya nadaan sa ano eh, sa putik siya nadaan. Tawa siya eh. Sige ah. Ay, dumiretso, kalaki naman ng motor. Kala ko ay naka XRM lang. Naka enduro pala. Siya tigil at may truck. Ari kanilang ano, kanilang pag-aari, property nila. Tayo sa gilid, yan, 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 yan. Nakabagay sinasabi ko. Magdududulas. Kaya mas magaling pa sa gilid na dumaan. Kalbo na gulong ko eh. Kaya nadulas ang aking puwitan. Babahura pa nga. <laughs> Ano naman na. <clears throat> Sakripisyo ah. So yan. Andito na tayo sa may Soledad. Yan. At dito sa Soledad <clears throat> ay kompleto na ang buhos ng semento. Yan. Kompleto na siya. Napakaganda na. May vlog na tayo nito. Ground footage lang. Kaya lang yun nga, hindi ako satisfy sa nakita nyo. Kaya inulit ko. Diba? Pwede naman yun, diga. So ayan. Nandito tayo sa tapat ng bahayan. Ayan.
Ayun na tayo sa gilid. Madulas ang ating likod. Paliparan muna natin ang drone. Yes, good day mga boss. At nandito tayo ngayon sa may Soledad, San Pablo, Laguna. At ang nasa likod naman natin ay itong papunta ng Santa Maria, San Pablo, Laguna. Yan, yung papunta ng San Pablo, Laguna, Santa Maria, San Pablo, Laguna. At ang dulo niyan ay ang Tiaong Interchange. At dito naman sa ating likod ay may subdivision dito, gawa ng yun ay overpass ng Soledad, San Pablo, Laguna. Lapitan natin ng kaunti. Oops, may ibon. Baka masalpok tayo ng ibon. Yan. Yan ay tulay. Tapos dito sa may unahan natin dito sa kabila dito ay papunta din niya ng tulay sa may banda-banda ron. May tulay din niya sa may banda ron. Madadaanan natin yun mamaya. <clears throat> Ayan. At yan yung ating makikita dito na sadya namang halos ay matapos-tapos na. Sana'y walang ibon dito. Madali tayo ng ibon. Napakaganda na ng view dito. Ayan yung ating makikita dito. At sadya namang napakahaba na. Pwede nating itulak ang drone hanggang sa may banda-banda ron. Huwag lang masyadong malayo. At baka mamaya ay madali na naman tayo ng ibon. Ang nakakatakot dito yung ibon eh. Kaya sa may banda-banda riyan ay mayroon diyang tulay. Taas na nga natin. Ayan. Ayan, nasa may malayo na yan. Meron diyang tulay. Hindi ko na lang ilalayo masyado ang drone natin para hindi delikado. Ayun, yung tulay. Kukunin na lang natin yan mamaya ng malapit. So ayan, balik tayo dito sa ating home point. Yan. At ito yung ating makikita dito. Masadya namang napakaganda na. Ayan. Diba? Ganda na. Sulit.
May bayin natin to. Ayan tayo, nandun sa may dulong yon. Sana walang ibon. Madali na naman tayo ng ibon. Ganda na, no? Meron na ding ano sa gilid, oh. Yan. Yung bakod. So yan mga boss. At nakita nyo na ang view dito sa, ang ganda na ang pogi natin dito. At nakita nyo na yung view dito sa ating kinalalagyan dito sa may Soledad, San Pablo, Laguna. At ipakilala ko nga pala sa inyo ang ating kasama si SJ150. Yan yung ating laging kasama sa pagbablog. Hindi nyo man na itatanong. Yan ay, ito ay sumabak na sa matinding putikan, lalo na diyan sa may papunta ng Sariaya at saka Tayabas. Ay nako, napakagaling nitong ating si SJ150 sa putikan. Nga ngayon, siyempre, matagal ko na siyang ginagamit, ay medyo manipis na yung kanyang gulong. Ano, manipis na. Yan. Manipis na yung kanyang gulong. At napakadumi pa nga. Ayan. Kaya maraming salamat mga boss sa panonood ng ating video dito sa SLEX TR4 San Pablo, Laguna. At mamaya babaybayin din natin yung banda ron sa may tulay doon. Pero bago sumapit doon ay ikakat na natin para siyempre hindi kayo manawa sa inyong panonood. Magasanay kauntian lang para masubaybayan nyo yung ating mga binablog. O, against the light pala dito. Ikot tayo, ikot. Yan. Pwedeng gawing thumbnail to ah. Ayan, taas nakagarne. Kaya na itaas.
Ayan. Okay. So maraming salamat mga boss sa panonood sa video ito. Dito pala sa ating drone shots. Babaybayin pa natin yung papunta dun eh. Siya, siya, siya. Mamaya na uli. So ito yung ano, ito yung karugtong ng ating vlog dito sa may Soledad. Yung nakita niya sa drone kanina, yung may bakod ay yun, yung nasa kabilang yun, yun yung may bakod. Tapos dito sa kabilang ito, wala pa. Wala pa rin porma na babakuran, pero kasunod na yan pagka yan eh babakuran na. Ayan. May ano na ako nito, may vlog na ako nito na nakamotor tayo. Kaya lang eh, inulit ko nga at gawa ng ramdam ko na nakulangan kayo sa ating vlog. Ay, shoutout nga pala sa lahat ng mga viewers natin. Saka dun kay ano, ilalagay ko na lang dito sa taas yung lagi nagpapa-shoutout. Shoutout sa'yo boss, maraming salamat sa iyong pagpapa-shoutout. At shoutout din sa lahat ng mga viewers natin mula Luzon, Visayas, Mindanao at ang mga OFWs na nararating nitong ating mga video. So ayan, dito na tayo. At ibubukod ko na itong video ito. Hanggang dito lang ang ating vlog dito sa may Soledad, San Pablo, Laguna. At ito naman talaga yung dito sa may Soledad lang naman talaga. Pag Soledad, Soledad lang. <laughs> So ayan, cut na. At kita-kita tayo sa susunod na video. Yeah.